Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Noong March 2013, laman ng lahat ng news outlet sa Hong Kong ang pagkawala ng mga magulang na magkapatid na Chow. Ang mga otoridad ay sinundan ang lahat ng leads at tips na kanilang natatanggap, pero sa pagdaan ng panahon at paglalim ng investigasyon, ang mga otoridad ay nalaman na hindi na nila kailangan pang lumayo para hanapin ang salarin. Ating balikan ngayon ang nakakaawang sinapit na mag-asawang Chow sa Hong Kong. Noong 2013, ang apat na miyembro ng Chow family ay sama-samang nakatira sa isang apartment sa Hong Kong na makikita sa Sai Ying Pun na isang western suburb. Ang mag-asawang sina Chow Wing-kee at Xu Ye-ye at kanilang mga anak na lalaki ay malaki ang pagpapahalaga sa edukasyon. Ang distrito na kanilang tinitirhan ay isa sa mga lugar kung saan naninirahan ang napakaraming mga tao. Kilala din ang lugar na ito sa mga arts and crafts. At dahil sa dumaraming mga mayayamang tao ang lumilipat sa lugar na yon na nagsimula noong 2001, maraming mga usong restaurant at kakaibang tindahan ang nagbukas. Gayunpaman ay may mga konting bahid pa rin ang tinatawag na Old Hong Kong tulad ng mga bamboo weavers at mga matatandang tao na naglalakad na may dalang ibon na nasa mga hawla. Ang 65 taong gulang na si Glory at ang kanyang asawa na si Moon ay pinalad na magkaroon ng maraming mga ari-arian. Bumili sila ng apartment noong 1980s at pagkatapos ng isang dekada ay ibinenta nila ito sa dobleng halaga. Pagkalipas ng ilang taon ay bumili ulit sila ng apartment at ipinagbenta nila ito noong 2013. Ang pera mula sa pinagbentahan sa mga apartments ay naging rason kung bakit nakapagretiro sila ng may maginhawang pamumuhay. Pero hindi naging maayos ang kanilang pagreretiro dahil ang kanilang bunsong anak na si Henry ay nagdulot sa kanila ng matinding stress. Ito ay inilarawang matalino at may potensyal na magkaroon ng isang magandang buhay para sa kanyang sarili. Ngunit sa edad na 28 ay wala pa rin itong trabaho. Nakatira pa rin ito sa kanilang apartment at wala itong ibang ginagawa para magbago ang kanyang buhay. Ayon sa isang childhood friend ni Henry, ito ay may sariling mundo. Wala siyang maraming kaibigan at madalas makipag-away sa kanyang mga kaedad.
Bilang isang teenager, si Henry ay nahirapan at hindi nakakuha ng Hong Kong Certificate of Education Examination na katumbas ng diploma sa high school o kung nasa Estados Unidos ka, ito ay tinatawag na GED. Ang nangyari ay nagdulot ng maraming alitan at issue sa loob ng kanilang bahay dahil nararamdaman ng kanyang mga magulang na hindi si Henry nagsisikap. Idinagdag niya na matagal nang may sama ng loob at galit si Henry sa kanyang ina na nagsimula noong elementarya pa ito dahil ipinasok nito si Henry sa piano lessons kahit hindi niya ito gusto. Sinabi sa kanya ni Henry na ang ama nito ay isang alcoholic at kapag ito ay umuuwi ay madalas nitong saktan ang kanyang ina. Ang pressure sa eskwela mula sa kanyang ina at pagiging lasinggero ng kanyang ama ang nagtulak kay Henry na ubusin ang kanyang oras at takasan ang malupit niyang buhay sa pamamagitan ng paglalaro ng mga online games. Doon ay nakaramdam at nakatanggap siya ng paggalang at respeto mula sa kanyang mga kalaro na di umano ay hindi niya kailanman naranasan. Kahit nahirapan ay nagawang makagraduate ni Henry sa high school at noong 2000, ipinadala siya ng kanyang mga magulang sa Canberra, Australia upang doon niya maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Pinilit siya ng kanyang mga magulang na pasukin ang kursong Actuarial Science sa Australian National University. Para sa mga hindi pamilyar, ang kursong ito ay hindi madaling pasukin dahil ang mga taong pinipiling mag-aral ng kursong ito ay karaniwang magagaling sa math at statistics. Ang kanyang mga magulang ay masaya dahil gusto nilang malaman ni Henry na siya ay may potensyal at gusto din nilang sulitin nito ang pagkakataon na siya ay nasa Australia. Pero hindi yun ang nangyari. Hindi naging maganda ang experience ni Henry sa Australia dahil lagi siyang inaapi ng kanyang mga kaeskwela at minsan ay binubugbog pa siya ng mga ito. Nang hindi na niya makayanan ang komplikadong kurso at pang-api sa kanya, ay tumigil si Henry sa pag-aaral at bumalik siya sa Hong Kong noong 2003. Ang kanyang mga magulang ay nagdiwang sa kanyang pagbabalik, pero ang hindi nila alam ay nag-drop out na pala ito at hindi nakagraduate. Pagkatapos ng kanyang pagbabalik, si Henry ay lalong nagkulong sa kanyang kwarto at lalo siyang lumayo sa kakaunti na lang niyang mga kaibigan. Sa kanyang pag-iisa ay unti-unti siyang naniwala sa mga ideolohiya ni Hitler at para maipakita ang kanyang paggigiliw dito, ginawa niyang profile picture ang mukha nito sa kanyang MSN account. Ang kanyang kaibigan mula elementarya na si Chen Shengyao ay nagsabi na mayroon lamang tatlong interes si Henry sa buhay: pag-i-invest, mga babae at mga online games. Madalas din itong makinig ng mga classical music at minamaliit niya ang mga taong hindi pinapahalagahan ang mga mahal at magagandang bagay sa buhay.
Sa isang article naman na lumabas, ay inilarawan siya bilang isang mapagpanggap at tahimik na tao. Sa Hong Kong ay nakakuha siya ng trabaho pero hindi siya nagtatagal. Sa sobrang desperado ng kanyang mga magulang na maging maganda ang takbo at direksyon ng kanyang buhay, ay ipinasok nila si Henry sa isang university sa Hong Kong. Pero tumigil ulit siya. Noong 2011, inalok siya ng isang kaibigan ng trabaho ngunit tinanggal siya pagkatapos ng ilang linggo dahil sa hindi niya maayos na pagtatrabaho. Nakahanap ulit siya ng trabaho bilang isang real estate reporter para sa isang pahayagan, pero nang siya ay napagsabihan ng kanyang amo, ay tumigil na siyang pumasok. Si Henry ay hindi katangkaran at dahil sa kanyang mga kilos at ugali, ay karaniwan sa kanyang mga relasyon ay hindi nagtatagal. Ang mga babae na kanyang nakakarelasyon ay mula sa mainland China. Minsan ay isa sa kanyang mga ex-girlfriends ang tumawag sa kanya dahil ito ay nagdadalang tao at siya ang ama. Pero sa halip na tulungan ng babae ay sinabihan niya ito na ipalaglag ang sanggol. Kahit mahirap, ang babae ay nagpasyang ipagpatuloy ang kanyang pagbubuntis habang pinutol naman ni Henry ang lahat ng contacts dito para hindi na siya mahagilap ng babae at hindi na ito makahingi ng sustento. Noong 2012 ay nawala ng malaking pera si Henry sa kanyang investment dahil sa pagbagsak ng mga stocks. Kaya para makabangon ay tinulungan siya ng kanyang mga magulang. Ngunit hindi iyon naging sapat para kay Henry. Iminungkahi niya sa kanyang mga magulang na ibenta ang kanilang bahay at hatiin ang kanilang kita. Pero ang idea na ito ay matinding tinanggihan ng kanyang mga magulang. Sa pagdaan ng mga taon, ang mga pailan-ilan niyang mga kaibigan ay lalong nawala, maliban kay Angus Che na nakilala niya sa trabaho noong 2007. Nagtrabaho si Angus bilang entry-level clerk at naging malapit silang magkaibigan. Tinrato ni Henry si Angus bilang isang kapatid at lagi niya itong inililibre ng mga masasarap na pagkain at binibilhan niya rin ito ng mga branded na damit. Sa kanilang dalawa ay laging nangingibabaw ang mga opinyon ni Henry. Si Angus ay inilarawan na isang mabait na tao pero hindi katulad ni Henry, iba ang ugali ng kinalakihan niyang pamilya. Lumaki siya sa isang tight-knit na pamilya. Malapit siya sa kanyang ina at nakakatandang kapatid na babae. Ang kanyang ama ay iniwan sila noong siya ay 3 taong gulang pa lamang, kaya doble sikap ang kanyang ina at ito ay nagkaroon ng dalawang trabaho upang mabuhay sila. Hindi magaling sa eskwela si Angus at lagi siyang bumabagsak sa lahat ng kanyang subject maliban sa math.
Mula sa murang edad ay nakaranas na siya ng pang-aapi mula sa kanyang mga kaeskwela at hindi siya kailanman natuto na ipagtanggol ang kanyang sarili. Bukod sa mga pangungutya ay madalas rin siyang sinusuntok at sinisipa at minsan ay sinabuyan din siya ng insecticide. Ang kanyang kapatid na babae ay nag-alala na si Angus ay madaling manipulahin at maaaring makuha ng mga tao ang kanyang tiwala sa pamamagitan lamang ng pagpapakain dito ng masasarap na pagkain. Habang lumalaki ay maraming palayaw na ibinigay sa kanya ang mga tao, tulad ng Sheng Zeji na isang mataba at mabilog na pusa mula sa isang palabas sa Hong Kong. Tinawag din siyang Tigger o Tiger sa English na mula sa palabas na Winnie the Pooh dahil sa tila ito ay walang pangil at hindi lalaban. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, nagtrabaho si Angus bilang isang cash collector, isang security guard at minsan ay gumagawa siya ng mga clerical work. Isa rin siyang hopeless romantic na palaging sawi sa pag-ibig. Ang kanyang unang kasintahan ay namatay. Ang kanyang mga sumunod na relasyon ay hindi rin nagtagal. Kalaunan ay pinakasalan niya ang isang babaeng Indonesian na umamin sa araw mismo ng kanilang kasal na nagpapakasal lamang siya kay Angus dahil gusto niyang maging residente sa Hong Kong. Sa dami ng mga hindi magandang naranasan niya sa Hong Kong ay pumunta si Angus sa New Zealand para makapagsimula ng bagong buhay. Pero hindi nagtagal ay nakakilala siya ng isang babae. Ang akala niyang maganda nilang relasyon ay hindi pala totoo dahil niloko lamang siya ng babae at ninakaw nito ang lahat ng kanyang pera kaya napilitan siyang umuwi sa Hong Kong. Walang pera at sawi sa pag-ibig, ang desperado na si Angus ay sinubukan na wakasan ang sarili niyang buhay. Ininom niya ang pinaghalong mercury na nakuha niya sa thermometer, lason ng daga at cough syrup. Pagkatapos ay nagkulong siya sa isang silid na walang bentilasyon at sinindihan niya ang kahoy sa kalan. Pero hindi siya nagtagumpay dahil ang kanyang kapatid na babae ay nakauwi agad bago siya tuluyang mawala ng malay. Siya ay isinugod sa ospital at nakarecover. Pero ang nangyari ay nagdulot ng malaking pinsala sa kanyang utak na naging dahilan kung bakit hindi siya malinaw na makapagsalita. Nang makalabas si Angus sa ospital, ang kanyang mantra ay live life one day at a time. Noong September 2012 ay ipinagtapat ni Henry kay Angus na siya ay nakakaisip na rin kunin ang sarili niyang buhay. Pero bago niya gawin yon ay may gusto siyang gawin bago sumapit ang ika-30 niyang kaarawan. Sinabi niya kay Angus na kung siya ang masusunod, sa araw na gusto niyang mawala sa mundo ay planado na niya ang lahat. Siya ay magsusuot ng isang tuxedo, iinom ng isang bote ng red wine at pagkatapos ay mula sa isang gusali.
Bilang isang kaibigan, kinumbinsi siya ni Angus na huwag ituloy ang kanyang plano. Bagkus ay sinabi sa kanya nito di umano na ibaling sa iba ang kanyang galit. Pagkatapos ng usapan na yon ay pinilit ng dalawa na mabuhay kahit sila ay may matinding kalungkutan at kinikimkim na galit sa kanilang mga naranasan. Lumipas ang 6 na buwan pero ang kalungkutan ni Henry ay lalo pang nadagdagan dahil noong first week ng March 2013, ang kapatid ni Henry na si Chow Hoi Ying ay hindi makontak ang kanyang mga magulang. Agad niyang kinumbinsi ito na huwag mag-alala dahil pumunta lamang ang mga ito sa mainland China at maaaring nakalimutan na sabihin sa kanya. Pero pakiramdam ni Hoi Ying na may mali sa sitwasyon at meron itong hindi sinasabi sa kanya dahil ang kanilang mga magulang ay hindi pupunta sa ibang lugar na hindi nagpapaalam sa kanya kung ano ang kanilang destinasyon. Lalo pa siyang nagtaka nang ang mga ito ay wala man lang dinalang mga bagahe. Dahil kumbinsido siya na may nangyaring masama sa kanilang mga magulang, ay iniulat ni Chow Hoi Ying ang pagkawala ng mga ito sa mga otoridad. Tinulungan naman siya ni Henry na gumawa ng isang Facebook page na may title na Missing Mom and Dad. Ang pagkawala ng kanyang mga magulang ay naabot din ng online news platform na Apple Daily. Ang nooy 28 taong gulang na si Henry ay humarap sa kamera at humingi ito ng tulong sa publiko na tulungan sila na mahanap ang kanilang mga magulang.
已經12、3日咧，咁都係冇回音，咁就非常之擔心啦。
父母嘅手提亦一直打唔通，而且媽媽不嬲都好有交代。兩兄弟喺4日後報警。
警方嗰邊咧就 check 過入境記錄。
Doon ay ipinaliwanag niya na ang mga ito ay mahilig mag-hike sa mga kabundukan at natatakot siya na baka nawala ang mga ito o kaya ay naaksidente. Dahil sa lahat ng atensyon ng media, ang buong Hong Kong ay agad nalaman na kailangan nilang tulungan ang magkapatid na mahanap ang mga magulang nito. Sinuportahan nila ang magkapatid na Chow sa lahat ng paraan na magagawa nila. Noong March 2013, ang mga otoridad ay wala pa ring nakikitang break sa kaso. Kaya para malaman kung sila ay may na-miss sa mga impormasyon na ibinigay ng magkapatid, ay inimbitahan nila ang mga ito para sa isa pang round ng interview. Habang nasa interview room si Henry nung gabi ng araw na yon, isa sa kanyang mga kaibigan ang dumulog sa presinto at ipinaalam nito na umamin si Henry sa kanilang WhatsApp chat group na siya ang pumatay sa kanyang mga magulang. Ang mga pulis ay nagulat pero ang hindi nila alam ay ang impormasyon na yon ay maliit kumpara sa matutuklasan nila.
Ang mga imbestigador ay nalaman na noong ini-interview pala nila si Henry ay nagagawa pa nitong mag-text sa kanyang mga kaibigan sa WhatsApp gaming group na tinatawag na HK Tekken. At doon ay inamin nito na siya ang pumatay sa kanyang mga magulang. Nang ma-access ng mga otoridad ang cellphone ni Henry at nakita ang palitan ng mga mensahe, ay sinabi nito na gagawa siya ng paraan para mapahaba pa ang interview sa kanya ng mga pulis dahil gusto pa niyang makapagpaalam sa kanyang mga kaibigan. Sinabi rin niya na siya ay isang psychopath at hindi siya nakakaramdam ng awa sa mga taong nakapaligid sa kanya dahil mas mabigat ang nararamdaman niyang sakit mula noong siya ay bata at nagbibinata na. Idinagdag niyang ayaw niyang makasama ang kanyang mga magulang, kaya siya at ang kanyang kasabwat ay di umano nagplano para idispatcha, putulin at itapon ang mga ito isa-isa. Ang huli niyang sinabi ay iba ang pagproseso niya ng emosyon kumpara sa ibang tao. 7 oras pagkatapos siyang umamin, ang mga imbestigador ay agad sumugod sa kanilang tinitirhan ng alas 7 ng umaga sa Sai Ying Pun. Ibinigay niya ang adres ng kanyang di umanong kasabwat na si Angus Che dahil doon nila makikita ang labi ng kanyang mga magulang. Alas 10:30 ng araw na yon ay inaresto naman ng mga otoridad ang 35 taong gulang na si Angus Che. At silang dalawa ay kinasuhan ng murder at sa pagpipira-piraso ng bangkay ng mga ito. Sa presinto ay kusang umamin si Henry at ikiniwento niya ang buong istorya kung ano talaga ang nangyari sa kanyang mga magulang. Ayon sa kanya ay noong una ay binalak niya na gawin ang kanilang plano sa Shenzhen na isang lalawigan sa China na malapit sa border ng Hong Kong. Pero kalaunan ay mas pinili niya na gawin ito sa Tai Kok Tsui. Ayon sa kanya ay ang lugar na yon ay perpekto dahil sobrang abala ng mga tao doon na magtrabaho, kaya walang makakapansin sa kanyang gagawin. Nang maayos at maset up na ang lugar, ang tanging kailangan na gawin ni Henry ay mapapunta ang kanyang mga magulang sa lugar na yon. Sinimulan niya ang plano sa paghingi ng tulong sa kanyang mga magulang dahil sa di umano'y lilipat na siya sa isang apartment na nakatayo sa isa sa mga building sa Tai Kok Tsui. At dahil sa kadahilanan na ang tanging gusto ng kanyang mga magulang ay magkaroon siya ng maayos na matitirhan at mabuting kalagayan, hindi nagdalawang isip ang dalawang matanda na tulungan siyang linisin at iset up ang kanyang bagong silid sa kanyang di umanong bagong apartment. Ito ang larawan na inirelease sa media mula sa CCTV. Makikita ang tatlo na naglalakad papunta sa sinasabing apartment ni Henry. Nang makarating sa building at binuksan ni Henry ang pintuan, ang excitement ng mag-asawa ay napalitan ng gulat at takot dahil ang nagtatagong si Angus ay inatake ang matandang babae mula sa likod, sabay gilit sa leeg nito.
Ang matandang lalaki naman ay ganoon din ang sinapit sa kamay mismo ng kanyang anak na si Henry. Si Glory Chow ay hindi naman agad nila napatumba dahil nakapanlaban pa ito na naging sanhi kung bakit aksidenteng nasaksak ni Angus si Henry sa hita at naputol din ang kanyang daliri. Ang tangkang panlalaban ni Glory ay hindi din nagtagal dahil pinagtulungan siya ng dalawang tao na mas malakas at mas bata sa kanya. Nang maisakatuparan nila ang plano ay pumunta si Henry sa ospital para maipagumot ang kanyang mga tinamong sugat at nakatanggap siya ng 11 tahi. Itinuro ni Henry na si Angus ang nagbigay ng idea sa kanya na lutuin ang ibang parte na parang char siu na isang uri ng barbecue sa Hong Kong. Idinagdag niya na si Angus din ang pasimuno na pag natapos na nilang i-barbecue ang mga parte ay ilalagay ito sa styrofoam container at pagkatapos ay ilalagay sa refrigerator. Ang ilan sa mga parte, buto at iba pa ay natatakpan ng buhangin at itinapon nila ito sa dagat na makikita sa pier sa Langcheng Bay. Inamin ni Henry na siya ay isa sa mga pumatay sa kanyang mga magulang, pero mariin ang pagtanggi niya na siya ay kasabwat sa paghiwa sa mga ito. Nang nalaman ni Angus na umamin at kumanta na si Henry sa kanilang mga ginawa, ay umamin din siya at doon na nagsimula ang pagtuturuan nilang dalawa. Noong panahon na umamin si Angus ay 40 oras na siya sa presinto at inabot ng 8 oras ang kanyang interrogation. Bukod sa pag-amin ng dalawa at ebidensya na nakalap nila sa WhatsApp chat group, hindi na kontento ang mga otoridad at nang nakakuha sila ng search warrant sa apartment ni Angus, agad nilang sinugod ito para makakuha pa ng mas matibay na ebidensya. Pagkapasok na pagkapasok nila ay umalingasaw ang lansa sa lugar. Tumambad sa kanila ang tatlong mga itim na plastic bag na puno ng buhangin at semento. Sa liit ng apartment ay hindi sila nahirapan na hanapin ang mga ginamit ng mga akusado tulad ng chopping board, mga body bag, 600 styrofoam lunch boxes at isang balde na may lagari at 7 kutsilyo. Nang buksan nila ang tatlong garbage bag ay nakakita sila ng putol na parte ng katawan. Sa loob naman ng dalawang refrigerator sa apartment ay nakita nila ang ulo ni Glory at Moon. Sa ibang compartment ng ref ay nakita din nila ang mga sinasabi ng mga salarin na barbecue. Sa apartment naman ni na Henry ay nakakita ang mga imbestigador ng ebidensya na magpapatunay na pinlano nito ang kanilang mga ginawa sa loob ng 6 na buwan. Isang notebook ang nakita nila sa ilalim ng mattress ni Henry at nakalagay doon kung ano at paano hiwain ang isang bangkay. Nakalagay doon kung ano ang mga gamit na dapat niyang bilhin para matagumpay na maisagawa ang kanyang plano. Gamit ang mga CCTV footage, natuklasan ng mga imbestigador na isa-isang binili ni Henry ang kanyang mga gagamitin sa loob ng 2 buwan.
Sa CCTV din makikita na kung hindi nito katabi sa pagbili ang kanyang kaibigan na si Angus, ito ay makikita namang malapit lamang kay Henry. Sa investigasyon ay lumalabas na si Henry talaga ang mastermind, taliwas sa kanyang sinasabi na ang kanyang kaibigan na si Angus ang pasimuno ng lahat. Ang computer forensics ay sinuri ang lahat ng kanilang activities sa internet at natuklasan nila na ang dalawa ay malimit na mag-usap sa MSN Messenger at si Henry ang palaging nagsisimula ng paksa tungkol sa pagdispatcha sa kanyang mga magulang. Base din sa bangko ng mga magulang ni Henry, pagkatapos maiulat na nawawala ang mag-asawang Chow, lagi silang kinokontak nito tungkol sa pera at mga investments ng kanyang mga magulang. Bago magsimula ang paglilitis, ang psychologist ay diniklara na kompetent na humarap si Henry sa korte, maging ang kanyang kasabwat na si Angus. Ang dalawa ay nilitis noong August 4, 2014 at sila ay nagplead ng not guilty. Sa tindi ng sinapit ng mag-asawang Chow, ang dalawa sa pitong mga jurors ay hindi na kinayang makinig pa. Kaya ang judge ay dinismissed ang mga ito sa tindi ng psychological stress na kanilang nakuha. Isang linggo bago nagsimula ang paglilitis, si High Court Deputy Judge Michael Stewart Moore ay nagdesisyon na kailangang ulitin muli ang pagpili ng mga jurors na naging dahilan kung bakit na-delay ang paglilitis. Ang paglilitis ay nagsimula muli noong February 2015, 6 na buwan pagkatapos itong madelay. Ang defense attorney ni Henry ay gustong mapababa ang parusa sa kanyang kliyente dahil ito ay di umanong mentally unstable. Para makumbinsi ang jurors ay inharap niya ang psychiatrist na si Chung Ka-fai na sumuri dito. Base sa kanyang evaluation, si Henry ay merong bipolar disorder and obsessive-compulsive disorder. Nagpatotoo siya na ilang beses na itong nagtangkang kunin ang sarili niyang buhay dahil sa hindi ito nakagraduate. Lagi itong binabasted ng mga babae at lagi siyang nawawala ng trabaho. Sinabi ng psychiatrist na ang kombinasyon ng mga pangyayaring yun ay maaaring naging dahilan kung bakit ito na-trigger na idispatcha ang kanyang mga magulang. Ang defense team ay pinayagan din na tumayo sa witness stand si Henry dahil gusto nilang marinig mismo ng lahat ng jury at pati ng judge na ang nangyari sa pamilyang Chow ay resulta ng maling pagpapalaki ng mga magulang sa isang anak. Sinabi ni Henry na sa tindi ng kanyang kalungkutan at galit sa kanyang mga magulang ay wala na siyang ibang maisip na paraan para makawala sa mga paulit-ulit na panlilibak at panlalait ng mga ito sa kanyang pagkatao.
Sinisi niya ang kanyang mga magulang kung bakit wala siyang narating sa kanyang buhay at kung bakit puro kapalpakan na lamang ang kanyang mga ginagawa. Inireklamo niya na nahirapan siyang mag-concentrate sa kanyang mga gawain sa paaralan dahil palaging masyadong malakas ang volume ng TV ng kanyang ama. Ikinagalit at ikinasama ng kanyang loob ang pamimilit ng kanyang ina na pumasok siya sa mga piano lessons na hindi man lamang siya tinatanong kung gusto niya ba yun. Inakusahan din niya ang kanyang mga magulang na may isang beses na ipinahiya siya ng mga ito sa harapan mismo ng isang babae. Ang prosekusyon ay tinawanan lamang ang anggulo na mentally unstable si Henry. Iniharap nila ang psychiatrist na si Dr. Lu Sing Hong na sumuri dito ng mahigit isang taon. Base sa kanyang evaluation, alam ni Henry ang lahat ng kanyang ginawa. Ang diagnosis niya ay meron itong prominent narcissistic feature and a grandiose sense of self-importance and his uniqueness, and is preoccupied with fantasies of success and discoveries. Ibig sabihin, sa taas ng tingin ni Henry sa kanyang sarili, ay hindi niya nakikita na may mga mali siyang ginagawa. Dahil ang mga taong tulad niya ay kapag nakaranas ng problema, sa halip na tingnan kung may mali siyang ginawa, ay wala itong ibang sisisihin kundi ang ibang tao. At para mapatunayan din na hindi si Angus ang mastermind sa nangyari, ipinakita nila ang ginawang IQ test na ginawa ng Siu Lam Psychiatric Center. Ipinakita nila sa lahat ng miyembro ng jury na ang IQ ni Henry ay 125. Ang ganitong numero ay mas mataas kumpara sa karaniwang mga tao. Ipinakita din nila ang IQ ni Angus na 84. Para sa kanila ay sa baba ng IQ ni Angus ay imposible na siya ang magplano ng lahat. Natapos ang paglilitis noong March 20, 2015. Si Henry ay napatunayang guilty sa pagpatay sa kanyang mga magulang, habang si Angus naman ay napawalang sala. Bilang parusa sa kanyang partisipasyon sa pagdispatcha ng mga bangkay, pinarusahan si Angus na makulong ng isang taon. Ayon sa judge ay sang-ayon siya sa desisyon ng jury dahil para sa kanya si Henry ay isang magaling na aktor at sa galing nitong magmanipula ng mga tao ay delikado ang publiko sa kanya. Agad ay nirelease sa kulungan si Angus dahil ang parusang isang taon ay napagdusahan na niya bago pa man magsimula ang paglilitis. Sa interview sa kanya ng Next Magazine, makikitang nakaupo si Angus kasama ang kanyang kapatid at pareho silang nakasuot ng mga face mask. Siya ay nagsasalita na parang bata, nanginginig ang kanyang mga kamay pero pilit pa rin niyang sinasabi ang itinuro sa kanya ng kanyang ina na huwag mananakit ng ibang mga tao. Kahit mahirap ay inulit niya ang mga pangyayari at sinabi niya na nang siya ay umuwi sa kanyang apartment ay patay na ang mga magulang ni Henry. Di umano'y tinakot siya nito na dawit na siya sa krimen.
Sinabi niya na minsan ay napapanaginipan niya ang tungkol sa isang kamay at mukha ni Henry. Ibinahagi din niya na madalas niya mapanaginipan na kinakagat siya ng isang gagamba. Ang mga tao na nakapanood ng interview ay naintriga sa sinabi ni Angus dahil ang ibig sabihin ng panaginip nito sa China ay nangangahulugan na hindi nagbunga ang pagtulong mo sa iba. Nakalimutan mo ang iyong sarili at ginagamit ka ng mga tao para sa kanilang pansariling interes. Dapat mong matutunan na kilalanin kung sino ka talaga, kung sino ang karapat-dapat na tulungan, at kung sino ang gumagamit lang sa'yo. Pagkatapos ng karumal-dumal na krimen, karamihan sa mga residente ay nagpasyang umalis sa gusali ng Hoi Hing sa Chong Street sa paniniwalang meron na itong masamang feng shui. Ang gusaling ito na itinayo noong 1964 ay may 9 na palapag at minsang tinawag na tirahan ng mahigit 200 pamilya ay naging isang haunted shell. Noong October 2017, nagdesisyon ang may-ari na gibain na lamang ito. Bagamat binayaran ng kapatid ni Henry na si Chow Hoi-ying ang mga legal fees nito, ay itinakwil na niya ito at tumanggi siyang magsalita tungkol sa nangyari. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.